Okay mga boss, welcome back at mayroon tayong gagawing Sakura AB5024UB. Ayan. Yan yung model niya. So baliktad to. Hindi katulad sa concert, di ba, na andito yung kabitan ng mic. Ito sa kanila, andito. Tapos ang problema nito, sabi ng may-ari, may nasunog sa loob. Ayan. Sunog yung mga pyesa. Yan natin. Hindi na natin siyempre titesting kasi kitang-kita naman na sunog, oh. Anong nangyari dito, baka matindi yung pagkasunog. Tapos madumi na rin siya, kailangan na rin linisan, no? So kakalasin ko muna lahat ng ano dito, mga board para malinisan. Sobrang alikabok na din kasi, oh. So kalas to lahat, din linis. Nagawa na rin pala to dati, ayan, oh, kasi matataas na yung transistor dito sa kabila. Pero ang nasunog niya isang channel. Ito. Ito sunog. So matindi, matindi sunog niya. So update ko na lang kayo mga boss, kakalasin ko muna to. Okay, masilaw, masilaw ata na. So nahirapan akong kalasin to kasi dinikitan pala ng may-ari. Hindi ko alam kung may-ari dumikit to. Yung para sa karaoke. Siguro sumasablay na yung switch na to kaya papalitan na lang natin para sigurado. Sabi niya kasi gumagana pa daw itong mga pihitan, yung sa tone. Pero eh, tingnan ko na lang daw kasi mahirap na daw baka sumablay katulad nito. May napansin tayo parang may konting kalawang dito. Ilawan natin. Ayan o. Tsaka sobrang alikabok na. Ewan ko dito, na masilaw lang kasi. Ayan o. So ang kapal na ng alikabok. Subukan na lang natin, tanggalin natin to tapos ano, linisan na lang natin. Hugasan ko na lang siguro to. Pati ano, transformer tatanggalin ko kasi para malinis. So napansin ko dito na parang tingnan nyo, may langis. Ito yung alikabok na tuyo. Ito naman yung alikabok na parang langis yan eh. Ganon din dito sa kabila. So baka nagloko na to dati tapos inisprayan na lang ng langis or WD-40. Kaya ano, sa tingin ko siguro palitan ko na lang para walang paano kasi mahirap din magkalas eh. Pabalik-balik tayo eh para sigurado. Siguro kalasin ko na lang pati itong ano sa main volume. Ayan mga boss, hinugasan ko muna yung mga board. Tapos papatuyuin natin yan. Tapos ito, lilinisan din natin to. Sobrang alikabok oh. Kailangan malinisan din yan.
Okay, so matutuyo naman yan maghapon. Okay, nalinis na natin yung board. Pwede na tayo magsimula mag-repair. So, tanggalin na natin tong ano. Sa pag-repair kasi ng amplifier, hindi porkit may nakita kang sunog, yun lang ang sira. Madalas sa madalas yan ay yung mga katabi niyang pyesa nadadamay din. Halimbawa, itong driver transistor, so connected siya dito sa dalawang C. Tapos papunta din siya dito sa bus stage na transistor. So ito double check din yan. Katulad nito, sunog na sunog. Yung ano yan, yung sa bias resistor yan. So kung titingnan nyo dito, papunta doon. Doon. So possible dahil nasunog yung sa bias, ay posibleng sira din yung bias transistor. Ganon din dito. So kailangan i-check natin lahat. Hindi porket nakita mo na nasunog, ay yun lang ang papalitan. Hindi po. Kadalasan yan may mga iba pang nadadamay. Katulad nito, pati sa OCP pala nadamay. Yan, double check natin yan. Ang kwento pala ng may-ari nito ay nasunog, hiniram, pagbalik nasira. Okay, kalasin ko na muna itong mga sunog kasi double check natin. Pati itong ano. So since isang section yung nasira, yan, isang channel yung nasira, yan. Dito. So possible itong kabila ay okay. So possible yung transistor dito na apat din para dito ay okay. So ang check natin ito. Kakalasin natin yan. Mga boss, so naayos na natin to or kumbaga na-check up ko na. Bali yung apat na power transistor, yung mga driver transistor dyan, dito at saka dito. So natanggal na natin pati itong dalawang bus. Yan, tapos mga resistor, ayan. Ito po yung nakuha nating sira, ayan. Ito naman yung natira. So akala ko dalawang sira. Tatlo buo pa, isa lang ang nasirang power transistor. Despite na sunog na sunog talaga yung ano niya. So ito, shorted na. Ay, hindi pala kita yung tester natin. Iusog muna natin tong ano, para starring naman yung tester natin. Ayan. So yung tester natin, nabili ko lang yan sa Raon. Sira, Sugal, 100 pesos na pagana ko. Yan. So balik na rin natin. Yan, shorted na lahat. Yan, shorted. Yan. Yan. Tapos, itong dalawang puti, yung tinatawag natin na emitter resistor. Open. Yan. So, dapat nito, pag tinister mo kasi ang value niya ay 0.25 ohms. Pag tinister mo to parang shorted, parang ganyan. So, sa nangyari sa kanya, open na yan. Open. So, yung dalawa, ayos pa. Yung dalawa, okay naman. Tapos, isa naman dun sa base. Yung, ay, ito ba daw, yung base na ano, resistor, nasunog. Bukod dun, yung iba ayos naman.
Tapos itong ano 940 hindi naman basag, pero pag tinister mo, yan, shorted na, baliktaran, no. Kaya kung titingnan mo, mukhang okay pa. So yung iba, kaya hindi nakakagawa, yung mga newbie na tinatawag nila o yung mga bago pa lang na hindi pa ganun ka-eksperyensyado sa pagre-repair, eh malamang sa malamang hindi nila to papansinin kasi kung titingnan mo maganda pa eh, wala pang damage, wala man lang senyales na sunog. Pero pag tinister mo, ayun, shorted na siya. Yan. Siyempre yung iba, sunog na. Yung iba katulad nito, putol-putol na yung paa. Yan. Yan. Tulad nito, talagang basag siya. So hindi mo na kailangan testerin. So papalitan muna natin. Tinanggal ko pala tong capacitor hindi dahil sa chinicheck ko. Gawa ng yung dito,
Papa, maram na ako maghugas ng plato.
yung ano dito, hindi kasi mabuksan. Tapos, tawag dito, para ma-check din natin yung ibang pyesa. Ibabalik ko to. Pero bago ko to ibalik, lagay muna tayo ng ano, transistor. Ibabalik ko muna yan, din maglalagay tayo ng panibago sa dulo na lang siguro kasi isa lang naman. Okay? Maghanap muna ako ng pamalit na pyesa dito, then testing tayo. Okay, so nagkabit na tayo ng isang transistor, dalawang driver transistor, bias transistor, tapos OCP, bus transistor, mga resistor dyan, ng mga sunog, tapos inayos na natin yung mga sunog. Ngayon, dahil nakakalas pa yung ano, gawa ng nilinis ko yung kaha, ibabalik ko muna yung transformer sa kaha din magbaba ano. Kung kaya pa kasi, gabing-gabi na ngayon, mga alas 9 na ata. Kung hindi, bukas na lang siguro. Susukatan natin to ng biasing, DC offset, tapos gagamitan natin ng test bulb para sure tayo, okay? Mga sir, mga boss. Tapos, <laughs> bago ko pala i-stop yung video, chinik ko yung fuse. Itong nakakatawa dito, sabog-sabog na yung mga pyesa. <laughs> Tawag dito, sabog-sabog na yung mga pyesa. Yung fuse, buong buo pa rin. Ayan, ayos na ayos pa rin. <laughs> Natatawa lang kasi mas matibay na pala ang mga fuse ngayon <laughs> kaysa pyesa. So dapat ang pinaka-purpose talaga ng fuse para sa ano ko, pagkakaintindi ko. Bago magkaroon ng lumaki ng lumaki yung sira, or sabihin na natin hindi, kung hindi man maiwasan yung sira, pagkasira ng ano, isa sa trabaho ng fuse, kung may mali sa circuit o may short sa circuit o nagka-problema sa pyesa, dapat puputok agad ang fuse. Anong nangyari, tingnan nyo, oh. Sirang-sira na yung ano, pyesa, yung fuse buo pa, ang tibay ng fuse, no?
Okay, so ang ginawa natin dito ay diniretso na natin kinabit. Usually, ang procedure talaga niyan ay huwag munang magkabit ng power transistor. Sukatin muna yung biasing bago ikabit. Pero dahil sigurado naman ako sa ginawa ko, kinabit ko na at mahirap kasi magkalas-kalas itong capacitor para i-screw tong isang transistor. Kaya ang ginawa ko, yan, kinabit ko na ngayon. Nakadaan tayo ng test bulb. Yan. Tapos, susukatan na natin ng bias. Yan. Tapos, yung DC offset, tingnan din natin. So, ito yung tester natin. Okay. Kabit na natin. Power on na natin. Tingnan natin dito sa ilaw. Ilaw ba? Umilaw, tapos nawala. Yan yung sinyalis na good na siya. Pihit natin. So, tayo isa. Dahan-dahan lang. Baka sumabit naman yung magka-problema. 0.5. So, tandaan nyo, pag Sakura, 0.5 talaga yung biasing niyan. Yan, 0.5. Pag Sakura, 5023, 5024, ganun yung biasing niya, mga boss. Okay. 0.5 din. Ayan. Dito. 0.5 din. So, lagay natin tong negative sa ground. Ito yung pinaka-ground niya. Ito naman yung pinaka-speaker out. Yan, okay. So, sa kabila, wala namang problema. Okay naman. So, pwede na natin ibalik sa lagayan. Tapos, yung ano pala, napalitan ko na rin yan ng mga potentiometer. Sasalpak na natin. So, andito sa kabila, oh. Yan. Assemble na natin para matesting natin kung kumusta na, kung okay na. Pangbalik ko lang yung mga wiring. Ibalik na natin yung mga switch at saka potentiometer. Dumating na yung pamalit natin. So, ito, 100 piraso na 50K. So, naikabit na natin doon yung kulang. Titesting na natin to ngayon. Power, ayan. Tapos may jack na rin tayo dito. Yan, nag-switch na yung relay. Volume tayo. Okay. Check natin yung mga ano. Okay na. Ngayon, dito naman sa kabila. Isuksok na lang natin para ano, malaman natin kung okay na. Uy, mukhang iba ang tunog nito ah.
Mukhang distorted pa yung tunog dito ah. So check natin nga yung kung saan to papunta. Dito maganda ang tunog. Parang distorted yung tunog ng isang channel. Bakit kaya? Ito. Okay. Ito. So basag. Double check ko nga. Double check natin. Parang basag pa yung sa left channel. So maganda siguro dyan mag-tap tayo dito mismo sa ano. Dito lang. I-adjust nga natin. Nako, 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 nako. Bakit ganon? Lagay natin dyan yung grounding. Ulit tayo. Ulit, ulit nga. Bakit ganon? Ayan, basag to. So, habaan natin. Check natin dito. So, okay yung tunog dito sa inayos natin dito. So, dito sa kabilang may problema. So, dito sa kabilang channel, nako naman. Double check nga natin yung ano. Ito lang. Check nga natin yung biasing uli. Baka may mali dyan. Pero sinukat, ay hindi ko ata nasukat. Lagay nga natin dito. Yan. Natin. Hindi ko ata nasukat to eh. Baka may problema din dito. Oh, 0.4. 0.4. Okay naman yung bias. Ayun lang. Walang bias yung ano. 0.5. Ulit nga natin to. Baka hindi lang nakadiin. Kung kailan tapos na, saka pa nag ano. 0.5.
So ano ba yung emitter nito? So may problema. Ay nako. May sira atang isang transistor o ano, isang resistor, double check ko nga. Pinatay na muna natin yan, naka-unplug na yan ngayon. So ito yung resistor niya ng isa, ito naman yung isa. So wala. Wala. Wala oh, ito ang dalawa. So may problema pa dito, double check ko na lang. So dalawang emitter resistor pala yung sira pa nito. Kaya medyo basag ang tunog dito sa right. Nagtataka ako dito kasi kabilaan may problema. So ibig sabihin, nung hiniram to talagang ano, walang awa sa amplifier. Hindi natin alam ha, pero ang hindi ko alam kung paano ginamit to nung nanghiram. Kasi ang kwento ng may-ari, hiniram. Tapos pagbalik daw, kung tama yung pagkaka-recall ko, nasira. Sira na or nasira pagbalik. So parang pakiramdam ko base sa ano, sa mga ni-repair ko, sa mga naging problema niya, parang ano eh, parang naabuso sa paggamit. Naabuso sa paggamit. O kumbaga hinataw-hataw siguro kung ano ba man ang ano. Eh masisira talaga yung ano. So payo ko lang sa mga gagamit ng amplifier. Yung mga amplifier nyo, hindi porkit ano, malakas yan, ihataw-hatawin nyo na rin o wala kayong pakundangan gumamit, masisira talaga yan. At kung masira yan, huwag tayong magrereklamo kung bakit nasira. Kasi minsan nasa paggagamit din talaga ang dahilan kung bakit nasisira. Itong kaso na to ng ginawa natin, nasira to dahil sa maling paggamit o naabuso yung amplifier. Hindi naman magkanda sunog-sunog yung mga pyesa dyan kung hindi siya naabuso. So ngayon, okay na siya. Yan, okay na. Okay na dito. Yan. Tapos, may microphone ba ako? Lipat natin kabila. Kabilaan na. Okay.
Okay, so ayusin ko na lang yung wiring kasi hindi pa nakapix yan. Ano-ano pa, magulo pa. So mapapansin nyo naman malinis na siya, hindi na siya kasing dumi ng unang nabuksan natin to. So ayusin ko na lang yung connection ng wirings, then final testing tayo, o kaya kung okay naman sa mic na, titesting ko lang sa mic, hindi ko na testing. Hahanapin ko pa yung microphone na pinantitesting ko kung saan ko na naman ipatong yun. Pag kailangan <laughs> ilagyan ko nga, gawa nga ako ng tamang lagayan ng mic na pantesting para madaling hanapin. Nakakalimutan ko lagi eh. So pag okay naman sa mic na, wala nang problema, eh di hanggang dito na lang yung video natin. So muli, ang naging problema nito, base sa kwento ng may hiniram, tapos nasira, parang ganon. So ang observation ko naman, base sa nakita kong sira at naayos ko, eh mukhang naabuso tong amplifier na to. So ang amplifier hindi naman basta-basta masisira yan kung hindi aabusuhin. Hindi katulad ng huling ginawa natin yung sa Titan Audio na nasira lang talaga siya dahil sa low quality yung pyesa na ginamit. Pero ito sunog talaga eh. Okay mga boss, baka hanggang dito na lang yung vlog natin dito sa Sakura 5024 UB.